Laking telepono naman to. Grabe, laking tablet yan, kuya.
Boss, parang may nakita akong malaking tablet, boss.
Saan?
Dito, boss, oh. Tignan mo, boss.
Ah, punta natin, punta natin, Malaki talaga, malaki, malaki.
Punta natin, boss. Malaki, sobrang laki, boss.
Baka hindi binibenta yun.
Hindi, boss, hindi mo makikita sa Manila yun.
Alin ba?
Dito tayo, boss, oh. Ayan, boss, oh.
Dito, dito, dito ba yung tablet na malaki?
Hindi, ito, boss, oh.
Saan? Ay, yun. Laking tablet na, oh. Laking tablet yan, kuya. Saan natin makikita, oh. Saan natin makikita? Ang laki, Oh.
Ayan, boss, oh. Check mo nga, boss.
Tawag dyan.
Ano yan? Malaking tablet.
Malaki.
Boss, alam mo ba? Di ba, kaganina may pinakita ko sa'yo.
Oh.
May cellphone na malaki, tablet na malaki, may keypad na malaki.
Oh. Oh. Meron, meron din.
Meron.
Saan, saan, saan? Ta, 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 ta. Laking telepono naman to. Ano yung telepono? Ah, <laughs> ako telepono. Hindi pala telepono yan. Hindi pala, sa pintuan pala yan. Sige sir, salamat.